Oh, isa sa mga naligaw ngayon, akala may lechon. <laughs> From Hermosa. Hermosa, oo. Oh. Uy, ayan na mga Kafarmer sa magandang buhay. Lechon Day Saturday. 8 orders po tayo ngayon. Maraming salamat unang-una sa Panginoon. Siyempre sa blessings. At eto nga, as expected mga Kafarmer, may bigla pong dumating na kakain. So, ayun, kagaya ng sabi ko kanina, meron naman pong nakahanda. Kaya lang, wala pong lechon. So, lechon pa rin naman, sisig and ano. Kong, pasuyo naman si Chuchay. <laughs> Si Chuchay. <laughs> Chuchay! <laughs> Di na itali. Kasi nga wala, ano, kumbaga parang ano lang kami dito ngayon, parang chance passenger lang kami. Chance passenger lang po kami. Kumbaga ay naghihintay lang kami ng ano, ng may darating, ayan. Pero may dumating nga. So, ayan, tuloy ang laban. Uy, dami langgam ah. Halika dito, halika dito. Ayan, tali muna natin tong mga magugulong asong ito mga Kafarmer. So ayan, isang grupo. Tapos may nag-pick up pala ng lechon mamaya, dalawin natin. Anuhin natin para direct from Taiwan to airport. At ayun, nag-pick up po sila nag-order sila ng lechon and then ano na rin. Uy, uy. Shh. Nag-order na rin po ng lechon tapos sa pick up nila going to La Union naman. Ayan. Hoy, Shadog, ikaw naman ang susunod. Tali muna. Bili ako ng spot on pala sa mga aso. Para may mga ticks sila ngayon ah. Panahon yata ng ticks ngayon. Ayan. Ayan na. Malaki to ah. Ah, ito yung malaki. Swerte yung ano na ito ah. Swerte po yung makakakuha nito. Mahaba. Pakahaba ng baboy. Parang mas malaki pa din yung naiwan doon, ano? Mahaba lang to, no? Pero sabi niya yan daw yung 49. Ha? Oo. Makapal yung dalawang yun eh, no? 45, 46 daw yun. Si Boss Kulot naman eh, ano naman sa timbang. Kaya hindi ko na pinatitimbang. Ako, wag na natin pahirapan yung baboy. Pag nakita mo naman eh, alam na alam mo namang tama yung timbang eh. Di ka naman magdududa dahil isang tingin mo lang. So, ayan po, busy si Bebe. Ayan, nakapagpa-order din kami ng isang lechon for August 3.
Ayan na. Going to, ayan, shoutout pala kay Kafarmer Peter Manoloto. Thank you so much. Ayan, at ito naman kanino kasi. Actually, matagal na tong ano, pumunta dito, nagbayad na eh. 20 kilos yung order niya. So ayan Kafarmer, 23 kilos yung dumating na yan. Eh, it's all yours.
Farmer Rex Salazar.
Ayun, Kafarmer Rex Salazar. Ayan. Taga Canada yata ayan. Ayan, thank you. Eh, inggit si Romel, sabi niya, sarap naman ng biyahe mo nung Casapsapan. Wala man lang ano. Kami dito nga niya binabag. <laughs> Sabi ko sa susunod, kung gusto mo sumama, pwede naman. Convoy kayo. Kayang-kaya ni Pongkan yan. O, going to Malolos. Alam ko nag-deliver na siya. Saan siya nanggaling? Saan ba deliver niya kanina? Oh. Galing yata siya ng Pulilan eh. Saan ka ba galing kanina? Saan deliver?
San Fernando.
Ah, San Fernando. Brown egg lang ang baon mo ngayon. Healthy egg ah. <laughs> Sige. Mauutotan ka niyan. Yan, mamaya pa-shoutoutin natin yung mga bisita natin. Oh, isa sa mga naligaw ngayon, akala may lechon. <laughs> From Hermosa.
Hermosa Bataan tsaka Baguio, La Trinidad.
Hermosa, oh. Ah, La Trinidad.
From Baguio, La Trinidad Benguet.
Galing na ako dun.
Opo.
Maraming gulay. <laughs>
Opo. Doon kami, malapit kami sa Capitol.
Ah. Hindi naman po nagbaha ngayon doon.
Ay, wala po kami doon eh. Nandito kami.
Ah, nandito kayo ngayon.
Galing pa kami ng Mindoro.
Layo ah. Oh, ayan, bati na po yung mga babatiin.
Hi!
Alam na nila. Taga La Trinidad.
Shout out sa mga taga La Trinidad Benguet! We're here!
Malapit lang kayo sa bayan ng Hermosa.
Oo, napangasawa ako sa Hermosa.
Ah. Ay, alit ng palengke doon ano. Nung sabi ko, pa-vlog ko sana. Sabi ko, naku po, baka 5 minutes lang ako dito. <laughs> Ang liit. Oh.
Malimit ka palagi ka sa Orani.
Orani ang favorite ko, tsaka Mariveles. Balanga.
Ayun, kaya pinapanood namin, nakikita ulit namin yung Orani.
Ay, salamat, salamat.
Hindi naman silent viewer, naka-subscribe kami, kaya lang hindi kami nagko-comment.
Ay. Okay na yun, tahimik. <laughs> Ayan.
Basta nagpan ano,
Thank you po ah. Thank you sa pagbisita. Ayan, dapat di niya daw napanood yung ating ano, advisory.
Oo nga.
<laughs>
Ay, next week.
Ah, lechon naman.
Linggo na lang, pero mas marami tao sa linggo.
Oh, linggo okay naman, mas masaya.
Mas masaya.
Mas masaya din po linggo kasi alam niyo na, yung mas maganda kasi marami din eh.
Oo. Mabilisan lang naman yung
Maraming ano, di ba? Minsan nga nagkikita-kita dito, magkaka-same bayan. <laughs> Ayan, thank you po, thank you. Ayan. Thank you, thank you. At ito naman from Taiwan to airport to La Union. Ayan.
<laughs> Ilang bakasyon lang po? Oh. Ayan, bati na. Ikaw, wala kang babatiin?
Hello po, farmers.
Salamat, salamat. Dito na po sila nag-lunch para diretso na daw.
Sulit po ang travel saka ano.
Oh. Salamat, salamat. Thank you po, thank you. Sayang nga, hindi nyo na. Ah, bagay, matitikman nyo pala. May order kayo eh. May order po yan. Kumain pa dito. Oh. Thank you, thank you. Wala kasing ano no. Puro baboy. Ayan mga farmer, may dumating pa. Family naman eh. Tita Rosie, ayan. Oh. Ah, picture picture muna. Mga taga Hermosa. <laughs> Papapicture sa baboy. Sabi ko nga, walang bida rito kundi ang lechon. Ayan. Baka mamaya biglang may dumating uli. Tama lang yung desisyon namin mag-prepare kasi nakakahiya naman po. Hindi naman habol natin is yung, 'di ba, yung kita. Ang habol mo is wag naman masayang yung biyahe ng mga pupunta. <laughs> Kongkong, pagod na pagod na. Ayan. Papalit po ng gulong at naplatan. Ito po ay father-in-law ni Sunny Boy, aking kasama sa barko. Ayan, sige pa, konti pa. Yan, pwede na yan. Up. Naplat po sila eh. Ayan, kakain daw. Marami po ang dumating. <laughs> Eh, nagtsatsaga na lang sila sa ano, wala po tayong lechon. Pero sabi ko nga kahit pala nung isang anong lechon natin eh, pwede naman sana. Kaya lang nga, iniisip ko ang dami. Ayan, may ulan na naman, oh. So, at least na-enjoy pa rin naman sila. Ayan, shoutout pala kay Tita Rosie de Guzman. Andyan po yung anak. Dala ang pati kapitbahay. Mekaniko ngayon si Kongkong. Mekaniko! Ah!
Hindi mekaniko kuya,
<laughs> Mekaniko. Ayan. O, ngayon, alam mo na, pag mayroon ka ng Fortuner, alam mo na magpalit ng gulong ngayon.
Ang mahirap kuya, di pa marunong mag-drive.
Ah? <laughs>
Yun ang masakit.
At least nga sabi ko sa'yo, marunong na magpalit ng gulong. Ganun lang yun.
Gulong lang naman ah.
Oh. Gulong lang muna. Umpisa ka lang muna sa gulong. Ayos. Unti pa. Medyo umaangat na. Oh.
Huwag kang mag-alala, hindi ka mawawalan, hindi ka rin magkakaroon. <laughs> Oh, sige pa. Oh, ayan na. Pangat na kong. Ayos na.
Ayos na kuya.
Ayos na, ayos na. Pwede na natin baklasin. Meron? Natatanggal ba? Ha? Tamang tama, meron naghahanap ng ano dyan sa vulcanizing eh. Tao. <laughs> Nakong. Ba, paigpit yata. Paano ba?
Subukan mo pa kaya. Wala pa tayo. Gulo mo ba? Wala pa. Oo, patalik yapin ta ba? <laughs> Amo lang mo kaya pala mga magkasay kumanabi.
<laughs>
Oo.
Oh, pwede pala kahit kamay lang. Sige, yung baka kaya ng kamayan.
Yan pala na. Oo.
Oh, sige, ikot mo na po. Oh, ba.
Oo, kaya pala ang gawa na ano kay. Tatalik tayo. <laughs> Tayo ba ka na mula ka?
Di, dito ko, ano, taas mo ba? Yan. Paano yung nabali?
Kaya niya yata. Yung ano ko yan. Hindi yun. Yung ganyan.
Ha? Baka nakabali tayo. Ah, hindi. Yung ano lang, semento lang <laughs> yung natanggal. Pwede ka na mag-ano, Kong. Pwede ka na. Tire changer. Na. <laughs>
Yung mga iba nga kuya, yung nakikita ko yung mga malalaki sa sasakyan.
Ah.
Sabihin ko sana, tanong mo yung chopping board.
Sobrang laki yung truck na. Oo.
<laughs>
Di pa.
<laughs> Hindi ko nakakalimutan chopping board eh.
Dadalhin niya daw yung mga kaibigan niya. Eh, tita.
Sabi ko nga, pag gusto nilang
Makwento yan eh. Makwento. Ayun.
minimum 50 packs.
<laughs> Bakit hindi nila kaya doon sa ano nila, no?
Hindi, natanong lang kung, tinatanong kasi kung nagkikita tayo. Sabi ko, lechon lang po.
Ah.
Kung dito kakain, sabi niya, pwede naman pong mag-special request. Weekdays ka ako, kasi po minimum 50 packs kasi kukuha po kami ng tao. Tapos, papasahurin din yun siya.
Kongkong pa naman, taas ng rate nito.
Mapit na yung kanya na lechon yan, ano ba?
Ha? Bakit? Ah, sumiksik pa ito si Kongkong. Ha? Tumulong ka ba, Kong? Ha? Tumulong ka kagabi?
Hindi ko.
Ha?
Ngayon lang.
Ngayon lang.
Ngayon lang pala.
Ambon lang, ambon. Mailabas mo lang yung araw mo, pwede na na eh.
O, Rizal min tayo nandin.
Kabal ko, minuli ako.
Ah, kambing.
Papaspray nga sana ako eh. Ah, yung kambing.
Sana.
O, nakasalubong ko nga sa kayong ano eh.
Oh.
Sa kayong ano, launa pa lang naman pala.
Magpapasaing pa tayo?
Di na, wala na yan.
Nakuha na naman na si Rambo.
Ay, yung ano pala niyan, bigas niyan. Di ko pa kumuha kanina, sabi ko pala.
Natigan na
Oh. Ayos. Ay ita.
Kaya pabaliktad.
Bukas, Kuya John din sumawat.
Opo. Nga po nga mag-ay, pwede po kay. Ay, may amuri po ito.
Kong.
Pwede ka na palang manalakad kadlier, Kenny.
Oo. First time mo magpalit ng gulong, Kong?
Oo.
Na?
Nagtatrabaho mo sila?
Oo, mga tauhan ko yan. Ayos. Na ano yan, napako siguro.
Napako, napako. Kanina eh, wala namang ganun. Hindi ko alam na flat na pala.
Oh, ayan, tita. Tita Rosie de Guzman. Ang
Nani and the kids. Hi.
ayan, all girls.
The other one's over there.
<laughs>
<laughs> And it's my neighbors.
Ayan.
Say hi. Hi. There's no lechon, but it's still good.
Ayan. Oo nga po, tita, natapat sila. Wala kaming lechon ngayon, pero ayun.
But it's still good. And I can't get the crab fish yet.
<laughs>
They told me get it next time.
Ayun. <laughs> December pa pala. Oo, December pa naman po ang ano niya. Ba? Nag-operate kayo? Mini bar? Ah? Ah, trip lang. Ayun. Ayan, nandito pala si ayan, ex-mayor po ng San Luis. Ang bayaw ng aking kaibigan, Sunny Boy Moreno. Kasama ko sa barko. <laughs> <clears throat> Uy, ayan mga farmer. Buti na lang at nagbubukas tayo para naman eh may nakakain din po. Tapos ayan, silipin natin tong ginagawa nila. Ayan po. Oh. Wow, so ito na yung kulay niyan. Tingnan nyo naman. Ganda, di ba? Black, tas magyeyelo pa yan pag na ano. Ito, iga-grinder na lang. Para mag ano siya, mawala yung mga dugtong-dugtong ba, magpantay. Tapos by Monday, baka papasukin na natin yung ating pintor. Sana makakuha niya ng ilang araw. Yun lang naman, yung mga puti na yan, gagawin yan parang kahoy na ano. Tapos ito, kawayan. Ay, ito, hindi pa pala tapos ni na Junjun to, oh. Ala, talaga naman tong mga manok na to. Di pa kayo nagtatapos magbabangayan dyan. Shoo! Eh, bibigyan ko kayo ng tari, mga loko kayo ah. Aanuin pa nila yan. Gagawin pa pala ito. Ito, parang kulang ah. Parang rough ah. Rough. Mga pili natin, tuloy-tuloy ang paglaki. Gusto nila yung maulan. Marami pang gagawin dito sa kubong to. Bukod sa long table, isipin nyo naman yan mga farmer. May duyan dyan. So, dito ang entrance. Lamesa. Ang haba oh. Ang laki ng <laughs> pahingahan dito. Pwede pang lumatag ng ano. Pwede mahiga. Oh. Pero syempre ito lalagyan pa din yan. Palochina din yan mga farmer. Sandalan. Sana magkasya yung binili ko. Tapos ilaw. Lalagyan pa rin po natin to ng ilaw syempre. Bala ko nga, sabi ni Papa Yam dalawa daw. Sabi ko pwede na rin naman yung dalawa. Or, bagay dalawa, pwede na. Dalawa. Bali apat. Apat po. Lagay na natin yung maliwanag na ilaw. Silipin natin tong mga ito. Napapalit si Kongkong ng gulong ah.
Nasaan, nasaan, nasaan? Oh, nasaan niya ako sa
Kumain na ba ang mga ito? Kumain ka na, Kong? Nakakapagod magpalit ng gulong ano? Ha?
Oh, sorry.
Okay, ayan mga farmer, ayan bukas mukhang matinding linisan to. Sana maaga pumasok ang mga boys kasi marami po ang lilinisin. Di na naman nakapaglinis ngayong araw. Sana nagpapasok si Bebe para naglinis sana.
Akala ko bubuhos yung ulan kanina. <laughs> Meron pang dalawang gansang naiwan. Di ko na kasi, pinalabas ko na rin kasi sila. Gawa ng ano na din naman eh. Bahala kayo, di kayo tuloy makalabas. May mga napisa yata ah. Kongkong ay ng palay. Lalagay ng pangkuhol mga ka-farmer. Ayan. Ito, nadadali ng nadadali ng sasakyan oh. Mabugbog. Oh. Dadali siya. Bakit ganun? Ano? Parang may iniiwasan ba dito? Parang gumaganon sila. Yan lang naman. Ang ganda na pa naman, no? Okay na yung Bermuda. Pakain muna ako ng kalapate. Di ako nakaalis. Akala ko walang magiging bisita. Hindi na ako nakaalis. Bibili sana ako ng papaya. Bibisitahin ko yung seedling, yung binibilhan ko kasi nung last kong punta doon, siguro 1 month ago, mga ganyan na po. Sigurado meron na yon eh. Sana meron pang tira. Gusto ko sanang bisitahin. Tapos, bibili din ako ng isang tray na kamatis. Kasi, dito, pwede pang magsingit ng kamatis. Diyan, oh. Kahit dito lang, sa gilid. Kasi kung ano naman, wala naman ang gagawin si Kongkong, di tanim-tanim lang kami. At least may trabaho. Pero gumaganda na po yung ano, mga papaya. May ilan na medyo di gumanda. Tingnan nyo, ito may umarangkada. Merong may fungus. <laughs> Ayan o. <laughs> Sprayhan na lang natin ang fungicide to. Kita nyo agad. Ito healthy. Ayan. Ito hindi. Uy, may hito. May malaking hito nung isang araw. Gumanyan. Kahapon. Halimaw. Andyan. Hito. Yan sila naglalandian. Yung mga magulo-gulong ano dyan, mga farmer. Tapos ito, gusto kong taniman ng papaya. Itong side na to. Siguro dito lang. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, mga 15 pa pala to. 20, bibili natin. Para at least eh, may pang ano pa doon, may panghulip doon sa mga hindi gumanda. So ayan, bukas ay bukas tayo, mga farmer. Actually, kung nagbukas kami, meron din po kasi kaming mga, siguro marami din po ang nakapanood na sa announcement, plus yung mga tumawag pa na nagtatanong nung hindi ko pa ina-announce na yun nga, kakain daw po sana mga farmer. Pero yun nga, nag-decide na kami na sabi ko, okay na rin naman yun. So ayun. At thank you sa mga pumunta. Pasensya na po at yun nga, wala tayong lechon. Hoy, Poner, pinakawalan ka. O magpakabait ka ha, Poner ha. Huwag kang mga ano ng mga basura. Ha? Kasi nakakawawa ka naman. Magpakabait ka na ha. Sige. Ikaw pa naman ang favorite ko dati. Choy, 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 choy ka. Medyo pumayat. Oh, tama na. So ayan, hanggang dito na lang mga ka-farmer. Maraming maraming salamat at magandang buhay.